Welcome back to my channel mga katurugis! Sa video na ito ay pag-uusapan naman natin ang mga possible ways para kumita sa YouTube under sa YouTube Partner Program nito. Pero bago muna yan ay maaaring pindutin niyo muna ang subscribe button sa ibaba ng video na ito at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos. Yes, you heard it right. Earning in YouTube is one hundred percent legit, proven and tested. Huwag ka na magduda pare koy, hindi po ito scam. Sa kasalukuyan ay marami na ang mga nagbablog at di natin maikakaila na isa tayo dun na aspiring YouTuber hoping one day ay mag-boom din. Pati na rin mga well-known celebrities ay nagbablog kaya advantage na nila yon dahil marami na silang followers on different platforms. YouTube is a real job na ngayon. Marami na ang kumikita dito at umaabot pa ang income up to six digits monthly. Ang iba ay ginagawang part-time ito samantalang ginagawang full-time naman ng iba. Ang pagiging YouTuber ay parang isang negosyo na kailangan mo talaga bigyan ng sapat na oras, sipag at tiyaga para i-workout ang channel mo para kumita. Ang magiging produkto mo dito ay ang mga contents mo na papanoorin ng kahit sino man. Kung wala ka pang YouTube channel, ay meron tayong separate video kung paano gumawa ng YouTube channel step-by-step beginner's guide. Just check the link on the description box at sa comment section para panoorin ang video. Bago tayo dumako sa number one sa listahan natin kung paano kumita sa YouTube, ay silipin natin muna bahagya ang mga requirements ni YouTube bago tayo maging isang legit partner nito. Para magkaroon ng ads ang mga videos mo, ay kailangan mo muna magkaroon ng at least one thousand subscribers at four thousand public watch hours sa nakalipas na three hundred sixty-five days o isang taon, o di kaya ay ten million public shorts views sa nakalipas na ninety days o three months. Ang public shorts views ay katumbas ng Reels sa Facebook at TikTok.
Application was successful? Congratulations and welcome to the YouTube Partner Program.
Heto na ang mga iba't ibang paraan para kumita sa YouTube. Unang paraan para kumita ay ang tinatawag na advertising revenue. Kumikita ang mga YouTuber mula sa mga ads sa watch page at mga ads ng shorts feed. Ang mga uploads mo na video ay pwede malagyan ng ads habang pinapanood ng mga viewers mo. Maaaring ang ads ay mailagay sa umpisa, gitna at sa dulo ng videos mo habang ito ay pinapanood. The more ads na mailalagay sa video mo, the higher the income. Based sa karanasan ng karamihan na YouTuber dito sa Pilipinas, kapag may one thousand views ka na, may one dollar ka na o more or less fifty-five pesos na ngayon. Ito ang tinatawag natin na C P M. Pero depende na rin sa lokasyon kung saan nakabase ang creator. Depende na rin sa quality ng content mo at sa mga iba pang factors kagaya ng audience retention mo. Kung may viewers ka sa ibang bansa gaya ng United States, ay may tsansa na lalaki pa ang C P M mo sapagkat malalaki ang bayad ni YouTube sa mga creators nito sa mga bansang ito. Maaaring aabot ng two dollars and above per one thousand views. Kung ang vlogs mo ay more than ten minutes naman, ay pwede kang maglagay ng two to three ads sa whole video mo, at kung less than ten minutes naman ay isa lang ang pwedeng mailagay. Ang cut-off sa ad revenue ay every end of the month, habang ang payday ay every twenty-first of the month. Once nag-email na si Google AdSense sa sahod mo, ay pwede mo na ito ma-receive via remittance kagaya ng Western Union at pwede na rin sa inyong bank account. Pangalawa na paraan para kumita sa YouTube Partner Program ay ang shopping. Ang iyong mga tagahanga ay maaaring mag-browse at bumili ng mga produkto mula sa iyong tindahan o mga produktong natag mo mula sa iba pang mga brand sa pamamagitan ng YouTube Shopping Affiliate Program. Ito ang rason kung bakit kumikita ang ibang vloggers ng malaki na halos umaabot ng six figures kada buwan. Sa program na ito ay maaari kang makatanggap ng iba't ibang brand deals and sponsorships sa iba pang affiliate sellers ni YouTube. Pwede kang makatanggap ng komisyon sa bawat brand deals na inyong ipopromote sa mga tagahanga mo, lalo na kapag malaki na ang channel mo like Alex Gonzaga, Lloyd Cafe Cadena, Jamil, Michelle Dee at marami pang iba. Sa paraan din na ito ay nakakapag-online selling ang mga YouTubers at mag-promote ng products para makabenta. Isang halimbawa para kumita dito ay kung binayaran ka ng isang brand para i-promote ang product nila sa inyong mga videos. Isa ring paraan sa pamamagitan ng referral links at code mula sa mga online stores like Lazada at Shopee para sa tuwing nakabili ng products ang viewers mo gamit ang link na ito ay makakatanggap ka ng at least ten percent na komisyon. Isa ring paraan para kumita ay ang YouTube Premium Revenue. Sa paraan na ito ay makakatanggap ka ng porsyento sa ibinayad na subscription ng isang YouTube Premium subscriber kapag pinanood niya ang iyong content. Ang mga YouTube users na naka-premium accounts ay nagbabayad monthly kay YouTube para sa mga benefits kagaya ng manood ng milyon-milyong video sa YouTube nang walang mga ad, mag-download ng mga video at playlist sa mobile device para mapanood offline, magpatuloy sa pag-play ng mga video sa mobile device habang gumagamit ng iba pang app o kapag naka-off ang screen, at marami pang iba. Pang-apat sa ating listahan ang channel memberships. Sa pamamagitan nito ay binabayaran ka monthly ng iyong mga subscribers kapalit ng mga eksklusibong perks para sa mga membro lamang tulad ng mga badge, emoji at iba pang mga produkto. Panglima naman ang Super Chat and Super Stickers. Ang Super Chat at Super Stickers ay mga paraan para ikonekta ang mga tagahanga mo sa mga live stream at premiere. Maaaring bumili ang mga manunood ng Super Chats para i-highlight ang kanilang mensahe sa loob ng live chat o super stickers para makakuha ng animated na larawang lumalabas sa live chat.
At last but not the least ay ang tinatawag na Super Thanks. Ang Super Thanks ay dating kilala bilang viewer applause. Ito ay nagbibigay daan sa mga creator na kumita mula sa mga manunood na gustong magpakita ng karagdagang pasasalamat para sa kanilang mga shorts at long form na mga video. Sa pamamagitan na ito ay maaaring bumili ang mga viewers mo ng nakakatuwang animation na tinatawag na Super Thanks sa isang long form na video o short. Ang isang beses na animation ay pinapakita lamang sa mamimili sa itaas ng long form na video o short. Bilang karagdagang bonus, makakapag-post din na ang mga mamimili ng kakaiba, makulay at nakakustomize na komento sa section ng mga komento. At iyon ang mga anim na paraan para kumita sa YouTube. Maraming salamat po ulit sa inyong panunood at sana po ay nagsilbing motivation ang mga ways to earn na ito sa ating mga aspiring YouTubers at vloggers. Kung may suggestion kayo para sa ating next video tutorials o may nais kayong malaman, i-type nyo lamang po sa comment section para magawan natin ng video sa susunod. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, ay pakipindot ang like button sa ibaba ng video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video uploads.